What's up mga freaks? Uh, nandito na naman tayo sa panibagong vlog natin. Uh, nandito ako sa bahay. So ako lang na ako lang ang naiwan dito. Uh, kasama yung mga anak ko kasi yung ay yung ano ko pala, yung asawa ko nasa Bulacan, uh, pumunta doon sa ate ko kasi may kinuha. Ah, halika dito na, halika. Halika dito, halika. Ayan. Punta tayo doon kay Opa. Ah, ayan ah. Ah. <laughs> Ah, hey, ila, iyak. <laughs> Ayan mga freaks, ah, ah, naiyak yung mga anak ko. Ayan. Ayan. Yan, kung naalala nyo mga freaks, ah, yung pinakita ko sa inyo nakarang araw, ayan na po yung bahay. Tapos na, giba. Ah, so, iniwan lang yung, iniwan muna yung kalahati kasi uulan yata para makaigib sila ng tubig. Yan. Mm. Ah, kung napapansin nyo mga freaks, yan eh. Ah, yan yung pag-iipunan ng tubig. Ah, baka uulan daw mamaya kaya hindi muna nila tinanggal yung bubong. So ito na nga. Ikot tayo dito. Ah, halika dito. Anak ko. Ayaw magpaiwan. Dito kasama-sama ko. <laughs> Magbablog. Ba't iyak ka ng iyak? Ah, duguyan to. Pwede itong gamitin duyan. Ah, kunin mo to. Kunin mo to, gawin mo duyan. <laughs> Kunin mo kay Kuya. Okay. Yan.
Huwag kang maglalaro din mamaya at ang aking manok ay iitlog ha.
Hindi ka na tinukayan yung may ano, may sisiw, pinaglaruan na, galit na ako, nag may nabol, oh, habol.
Si Burok. Ay baka hinuhuli ni Burok ay.
Hinuhuli nga.
Huwag mong huhulihin.
Pag ikaw natuka sa mata, ah.
Huwag mong huhulihin, Burok.
Yan.
Yung ba kay Talking Text?
Ha?
Talking Text ang iyong SIM card? Anong iyong pinalulod?
Ano, Giga. Giga ninety-nine. Isang linggo yun.
Ang aking pinalulod pagka yung para ako'y makapag-Facebook, yung Sarap Saya thirty.
Ano yun, thirty lang?
O, tatlong araw yung Facebook, tatlong araw na unli call.
Kaunti lang yun. Maganda yung ano, maganda yung isang daan. Ay, yung Giga ninety-nine. Isang linggo yun.
Ano ang tawag doon?
Giga ninety-nine.
Giga ninety-nine?
G. Giga.
Giga?
Oh, Giga ninety-nine. Ano lang yun, ninety-nine. Tapos ang bayad nun sa Leicester yata, one oh five.
Isang linggo yun.
Isang linggo yun. Sila na magre-register nun.
Oo.
Libre na Facebook yun. Sige. Ligo lang pala eh. Di mo na akin yan. <laughs>
Ano ba, subal?
Yan, sali ka. Dito.
Eh, malaris ba kayo ma... makayapak ng pako?
Toy, dito kayo, dito, Toy. Tan, tan. Ang bayabas na hinog nito, wala na. Wala na ang bayabas, ubos na. Hindi ka pa nakabalik? Trabaho. Kailan balik? May cellphone ka, no? I- I-ano mo ako, subscribe mo nga ako sa YouTube channel ko. May YouTube channel ako eh.
Nakakagigil ka.
Ah, i-search mo sa YouTube. May YouTube ba yan? Search mo ah, Catong Vlog. Catong Vlog. Sige, sige. Type mo. Okay, type mo. Ano cellphone to?
Ayan. Hele. Sa akin to. Ayan mga video. Ano na yan, oh. one forty-seven subscriber. Pag magpipindot ka ng subscribe mga kapatid. So, ito yung uh, mga breaks, ah. May isang kaibigan tayo dito. Galing sa trabaho. Saan ka ba nagtatrabaho? Cabuyao. Anong trabaho dun? Ah, pabrika pala. Sa pabrika pala nagtatrabaho. Dating, ah, dating katropa ni ano, ni katropa ni Tupi. So kanya-kanya ng ano, kanya-kanya ng life. Si ano, mahirap pag nasa bahay lang, walang pera. Kaya trabaho muna. So yan, makikita nyo. Mga prex, ah, dito siya naligo. Ano kaya, anong totoong ka, anong totoong pangalan mo, kaibigan?
Rolly Bulawan.
Ha?
Rolly Bulawan.
Olive?
Rolly.
Rolly Bulawan. Ah, Rolly Bulawan.
Tama na ba to?
Ah, pangalan niya. Baka gusto nyong i-add sa Facebook. May Facebook rin to. Kasi sa ngayon, wala pang ano, vlog to kasi walang hilig rin ata sa vlog ito. Ah, trabaho lang mahilig to. So, ah, may Facebook ka ba? Anong F B mo?
Rolly Bulawan.
Ah, Ro Rolly Bulawan.
Ba't tayo gumala ka, Gerald?
Yan. Hindi, ano yan. Sige, ano bumbayin mo na bumbayin. Lalabas rin yan, tubig yan. So, yan. Mga isang daang bumbang ganyan. Ba tayo doon sa ano? Ba tayo mo doon sa treehouse?
Walang tao.
Ha?
Nasa kayo mga tao doon?
Hindi pa dumating. May pinuntahan si Papa. Pinarado yata. Yan, so nakita nyo na mga freaks yung ginigibang bahay doon. Doon kami nakatira nung isang araw. Anong nakaraang mga buwan kasi ah, hindi pa nga nagawa yung bahay dito. So yun, doon muna kami nakatira. Then giniba na, doon na lang sa maliit ngayon. Ayun, kasi yung sa release, ah, hindi pa nagagawa. Mga, hindi ko alam kailan matatapos yun. Kasi nga wala pang budget. Paunti-unti lang. Mayroon ng mga Mayroon na mga kahoy na bili. Saka mayroon na ring pako. Mayroong simento na lang kulang. Saka yung ano, mga kulang pa siguro yung pandingding. So sana nga ma ano natin pagsahod, makabili pa. So yun, uh, mga preks, uh, hanggang dito na lang kasi may gagawin pa ako, alagaan ko pa yung mga anak ko. Uh, thank you. Then uh, huwag kayong magsawang manood at sumuporta sa YouTube channel ko. Hanggang dito na lang.